Good morning mga sangkay. Tag-ulan na rito. Yung ating mga alaga, may mga sakit mga sangkay. Halak, sipol, lagnat. Lahat ng nasa kulungan niya mga sangkay, may sakit. Pati mga yan, may sakit. Panay ang ano ko ngayon mga sangkay, bigay ng gamot. Lahat ng nasa kulungan may sakit mga sangkay. Yung pinakaayaw ko sa lahat, yung may sakit yung mga alaga ko. Hindi pa naman nakukuha sa isang gamutan. Bago, bago gumaling yan mga sangkay, apat na tablitas yan. Minsan, naabot pa ng isang linggo. Pito tablitas ang sinasalpak mo bago pa gumaling yan. Gaya na lang ng isang yan. Yung buyugi, yung buyugi na yan. Isang linggo. Sarado na yung mukha, magana lahat. Magana yung mukha, sarado na yung mata. Isang linggo bago tuluyang bumalik sa normal yung kanyang mukha. Ito mga ito. Yan. Tiga apat na tablitas yan bago ko napagaling. Pinakawalan ko na uli sila. Yung nasa kulungan na yan. Yung isang yun, sa pangalawa mula sa huli. Nakaapat na tablitas na yan. Lumiit na na lumiit ng kanyang tilaok. Yan, yung mga maliliit na yan. Dalawa. Pina- nasa galaan yan. Namayat ng namayat. Sipon, halak. Eh, hindi naman ma... Namayat lang namayat eh, buhay pa rin. Ang ginawa ko, ginamot ko na lang. Saka kinulong ko. Ayun, kumakain na oh. Baka masalba pa yung dalawang yan.
Ano kasi dito mga sangkay, mga idol, noong nakaraang linggo, napakainit sa umaga. Sobrang init, talagang kala mo susunugin yung balat mo ng alas dose. Tapos biglang uulan. Hapon. Buhos ng ulan, malakas. Biglang nagkasakit yung mga maalaga ko dito. Ayan, yung mga nasa kulungan na yan. Yung mga bagong tubo. Bahing ng bahing sa gabi, humihilik pa. Halak, sipon, lagnat. Ang sakit mga idol. Yan, lahat mga yan. Ginamot ko ito mga ito. Ayan, narinig nyo. Mga bahing. Lahat dito nandito. Yan. Ito. Puro gamot mga sangkay. Medyo magastos ngayon. Hindi kagaya nung araw na kapag ganun na yung mga sakit nila, humihilik na sila. Halak, sipon. Hindi ko ma hindi ko mapagaling sa isang tablitas. Ay alam na ang patutunguhan. Binibigay ko na yan sa bayaw ko. Bahala na siya doon kumuha ng niyog at gawang gata. Gagataan na yun mga idol. Pero ngayon medyo ano ko ngayon eh, nanghihinayang ako kasi kahit pa paano may bumibili naman ng mga anak na yan. Yung mga bagong tubo ko na yan, sisiw yan ng aking Maclean sweater na itim. Naglilimlim siya ngayon. Yun, yung talisahin na yun. Maclean sweater yan. Tatlong magkapatid yun. Ito yung bago nating breeder, Gilmore. Ayan yung babaeng partner niya. Mga nakalahi na rin siguro yan sa mga naglilimlim. May naglilimlim akong yung aking matandang dalawang inahin dito. Nag, siyang nagpaparami. Naglilimlim ngayon. Mukhang nakapali na rin yan. <coughs> Itong isang partner niya na babae. Nako. Baka doon sa niwugan, doon sa ilalim ng damuhan nag, nangingitlog ito.
Hindi ko nakikitang sumampa sa pugad to. Panahon ng gamutan ngayon. Makulimlim ang panahon ngayon. Tingnan mo. Kahapon, maghapon na umuulan dito. Ngayong umaga, umaambon-ambon. Mukhang ganun din mangyayari. La Nina na yata. Ngayon ko lang naranasan itong matagal na ako nang mamanok, pero ngayon ko lang naranasan na magkasakit yung mga manok na ganito. Yung halak na yan eh. Ngayon ko lang naranasan yung halak na yan na tumutunog yung lalamunan ng manok sa gabi. Tapos panay ang bahing. Ah, may mga lagnat ito. Yung iba, hindi tumutunog yung lalamunan. Walang halak pero may sipon. Yung iba, maiinit, ayaw kumain. May lagnat. Sa panahon ngayon, mga ganitong tag-ulan, eh, gamutan muna tayo ng ating mga alaga. At mahirap naman hindi bigyan ng gamot at hindi gumagaling. Palala lang palala mga idol. So, yun lang muna ating update ngayon sa ating mga alaga mga idol. Medyo panahon ngayon ng sakit ng manok. Isang linggong gamutan to. Tiga apat na tableta siya mga yan bago gumaling. Bago tuluyang gumaling ang mga ito. Lalo na yun sa yung kulungan ko malalaki na, yung aking seven months. Eh, may sakit. Okay. Bye bye mga idol. Goodbye. Ingat kayong lahat dyan. God bless. God bless. Bye bye.